Ah, tungkol po sa kalusugan, ah, pwede pong malaman kung yung pag-inom po ng gatas ng mga may edad na, mabuti pa rin po ba sa isang tao yon?
Ah, merong mabuting bagay sa gatas kung nasa paraan ang pag-inom sa mga matanda. Siguro kung non-fat, nakakatulong ng kaunti. Pero alam mo kapatid, ano, ang protina ng gatas nagrarab ng calcium sa ating buto. Ang Amerikano ay pinakamalakas mag-consume ng gatas at pinakamaraming cases of osteoporosis sa Amerika. Alam mo, bakit? Sa, sa findings po ng siyensya, ang, ang pag-inom o pagkain ng maraming gatas robs our body of the necessary calcium, sometimes even taking it from our bones. That's why people who are fond of eating dairy products suffer the most about osteoporosis or yung paghina ng mga buto. Kaya ang alternative medicine, inirerekomenda niya ang gatas sa batang isa hanggang tatlong taon. Pagdating ng apat na taon, hindi na rin nirerekomenda ng alternative medicine ang gatas sa mga bata. At kahit sabihin mo pa na yung gatas na yan ay non-fat, eh, meron din kasing bagay sa gatas na hindi kayang basta tunawin ng matatanda. Kaya talagang sa Biblia man natin kunin, ang, ang Biblia man nagsasabing ang gatas ay para sa mga bata at ang pagkaing matigas ay para sa matatanda. Yun ang sabi ng Biblia. Ngayon ganito, <clears throat> ano ba ang nakukuha sa gatas? Protina, meron diyang calcium, meron din sa gatas na uh, mga nutrients. Kaya nga complete food yan eh. Kaya lang meron niyang fats. Ang fats ng gatas, lalo na kung yan ay gatas ng mga hayop, gaya ng baka, malaki ang fat content niya, maraming kolesterol yan. Kaya nga hindi na maganda sa matanda yung gatas kung minsan eh. Pagka lalo na kung meron ng diferensya at matatanda talaga. Ngayon, yung nakukuha sa gatas, kapatid, nakukuha yan sa mga prutas at sa mga gulay. Kaya mas, mas, mas magandang pagkain ng matatanda yung gulay eh. Alam mo, sa biski sa Biblia, inirerekomendang pagkain eh, yung gulay eh, sa mga lalo na yung mahihina, yung mga sakitin. Pakinggan mo sa aklat ng Roma, Kapitulo katorse at ang bersikulo ay dos.
May tao na may pananampalataya na makakain ang lahat ng mga bagay, ngunit ang mahina'y kumakain ng mga gulay.
Bakit ang gulay ang rekomendado sa mahina? Kasi pampalakas ang gulay, eh, kapatid. Lalo na kung kakainin mo ang gulay na hilaw. Ay, napakaganda ng gulay, kapatid. Napakaganda ng gulay. Nasa gulay ang mga tinatawag natin na phytochemicals, antioxidants, mga nutrients, mga trace minerals, gaya halimbawa ng, ng calcium. May mga gulay na rich in calcium. Merong mga, meron ding mga nuts na pinanggagalingan ng mga nakukuha natin sa gatas. So, mas maganda na ang kumain ng gulay, mga nuts, mga grains, kaysa sa gatas. Ang gatas kasi, ah, kung minsan, ay lalo na yung gatas ngayon, di naman mga fresh yan eh, wala nang enzyme yan eh. Yung mga tinatawag na nagdaan sa U H T process, yung mga pasteurized, yung mga homogenized, et cetera, mga nice-nice na yan, wala na pong enzyme yan. So, ang enzyme ng katawan mo, ang i-require para yan eh matunaw. Mararab ngayon yung enzymes ng katawan mo. Uh, samantalang kung yung gatas ay talagang fresh, it contains enzyme that will help the digestion of it. Pero kung halimbawa, mga gatas na mga preserved o kaya mga processed na mga gatas, et cetera, yan eh, nakakaano na yan. Nakakasama na yan sa matanda, kapatid. Mas maganda na ang kumain ng gulay, lalo na kung hilaw. Hilaw na pipino, hilaw na cabbage, hilaw na, na mustasa, kung makakain mo. Ako nakakain ko kasi yun eh. Yung hilaw na uh, okra, <laughs> yung hilaw na kamatis, yung hilaw na lechugas, yan. Yan, mga nakakain niya ng hilaw, kapatid. Ano? Yan ay mas maganda kung matanda ka na. Ngayon, yung mga hindi makain ng hilaw, pwede namang iluto, i-steam. Gaya ng broccoli, ng carrots, pero nakakain din ng hilaw yung carrots. Mas maganda nga kung i-juice mo yung carrots eh. Yan po eh, subukan nyo, kapatid, magkain kayo ng hilaw, o kaya mag-juice kayo five times or four times a day for the next two months or one month, nakikita mo ang pagkakaiba ng katawan mo. Subukan mo lang, kapatid. Kung kalusugan ang gusto mo, kumain ka ng hilaw na gulay at prutas. Hugasan nyo lang mabuti. Yan po ang aming payo sa inyo.